Yan, pa yun. Wow!
Harap ka dito, Rayman!
Parang,
Ay, nalagalitan, hindi ko alam ang gagawin.
wow!
Susunuran, king damdamin, ako'y walang kalayaan.
May tayo mo. Wow! Lodi, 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 Lodi! Sabog naman, sabog naman, Lodi, sayaw!
Ah, ah, puta ka! Marlon, salita, Marlon! Ala, ala, ala. Marlon, pasok! Puta! Ela, ela, ela. Ah! Ah, pasok mo, Rayman, pasok!
Lodi, Lodi, Lodi! Yeah! Yes! Yeah! You know? Yeah. Yeah! Yeah!
Lagi mong kasama sa Loading Moto.
Mga Lodi sa Charles Event Center, no? Tara, pasukin natin. Rayman! Pasok, pasok, pasok.
Uy, napakaganda ng view.
Wow, nakaka-relax nga, Lodi Marlon. Alam mo, sa'yo mo, Lodi. Puta ka.
Ayos nga, ano, ayos.
Puta ka, ganda pala, Lodi.
Ay no, doon tayo galing oh, sa isa, kabila, yung Tagaytay na yun, oh.
Ay, grabe naman, Lodi. May swimming pool pa.
Ikot tayo, ikot pala, eh, no.
Mukhang babalik tayo dito. Tapos swimming naman tayo, Lodi. Pagbalik natin dito. Ganda.
Pag nag-invite ito, talagang solid yung mga area.
Area eh.
Dati kasi ito nag nagbubuti si, ano, si Ricky, kaya ikot ito eh.
Alam mo yung sa Bohol Chocolate Hills, no?
Hmm?
Yun ang pinakamalamig na kuwan eh, na lugar sa lahat-lahat.
Alam mo ba yung area na yon bago nabuo? Thousand years. Hindi nalolo ka. Sinulolo, alam mo sinulolo ko?
Oo.
Hindi eh.
Yun.
Panahon pa ng mga dinosaur yun.
Buhay pa, no?
Pero doon ang pinakamalamig talaga, Lodi, na lugar eh.
Durian. Hmm.
Hindi natutunaw yung mga chocolate eh.
Nga.
<laughs>
Bago na talaga yung bago,
Ano pinakama...
Pwede, pwede, pwede.
bago, bago.
Puta ka na, pare.
Bago, bago.
Bago yun ah.
Ano pin... Ano, isingit niya pa yun?
Naisingit mo yun, pare.
Masamid.
Masamid lang, masamid.
Alam niya ka, Mark, isa kang alamat talaga.
Pag gusto niyo panggaling, di ba pwede galing ha?
Hindi, pag nagkatanong ano, ano pinakamalamig na lugar sa lahat?
Yun na.
Ayun, thousand years na, hindi pa rin natutunaw.
Yun na, huwag ka ngayon.
Oo.
Nga.
Hanggang ngayon.
Mm.
Sabi ano?
Sabi ko, meron ba yun? Sa Pilipinas? May malamig na lugar sa Pilipinas?
Hmm.
Ano, dito lang yun sa Pilipinas.
Grabe naman ang pasok ni ano, ni ano to.
Oh, bigyan, bigyan mo.
Ni Andrew M, ni Andrew M,
Paring Mark.
Teka, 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 habang Andre.
ni Andrew M, ni Andrew M.
Lupit talaga ni Android seventeen.
Si Andrew, si Andrew eh.
May sinasabi kayo.
Walang
Iba pang sasaya sa magiging na natin. Lupit, lupit! Ang aing na itong awit na pag-ibig, awit natin, ay wag na wag ang kalimutan. Pangako ko naman.
O, Jess, cha-cha.
Ay, ay. Sacha, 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 sacha!
Mahiyan.
Sacha!
Ayaw mag-cha-cha.
Sayaw, sayaw! Mag...
Cha-cha, oh, ayaw.
Para sayaw, pare! Sayaw, sayaw, pare! Pare, sayaw!
Oh.
Rayman, sayawan mo to! Ibig ay parang magnalalawahan, kaya't sa aking taliw ay magbigaya.
O, sasayaw siya.
Ah, awitin ko at isasayaw ko. Ah, ah, awitin ko at isasayaw ko. Ah, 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 ah. Ayan, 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 ayan. Ayan. Lupit talaga. Yeah! Ah, kaya kaya na rin.
Kita ako ang nasisisi, ako ang laging nakikisalanan.
Magaling, magaling, non-stop, non-stop.
Pagising sa umaga, meron ng almusal, pasok sa eskwela.
Ano pa yun? Wow!
Harap ka dito, Riman! Ay na na, gamitan, ko alam ang gagawin. Sunuran, king, damdamin, ako'y walang kalayaan.
May tayo mo. Lodi, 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 Lodi! Sabog naman, sabog naman, Lodi, sayaw!
Ah, ah, puta ka! Marlon, sa dito, Marlon! Ala, ala, ala. Marlon, pasok! Puta! Ala, ala, ala. Ah!
Yan yung kasayawan talaga dati.
Ah, pasok mo, Raymond, pasok!
Lodi, Lodi, Lodi!
Mamaya, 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 kibilo, kibilo.
Halika na sa kabukiran at ang paligid ay masdan.
Yeah!
Sari-saring mga taniman.
Ito yung mga ano, masaya mga ano.
Sariwang hangin sa tabing baybayin.
Yeah!
Yun! Oh, taganda!
Batang palayan,
Oh my God!
Malapit.
Michael Jackson na yun.
malawak na karagatan.
Michael Jackson! Lodi, Lodi Moto, Lodi Moto.
Yeah! Michael Jackson! Lodi Moto, Lodi Moto, Lodi Moto!
Mga ibong nagliliparan at magtapoy nag-aawitan.
Yeah! Yan o, yan o, ah!
Mga nagtataasa.
Yeah, yeah! Yeah! Yan o, oh!
Uy, uy, nagigising sa iyong damdamin.
Yan o, yeah! Yeah! Lodi, Lodi Mark, Lodi Mark, Lodi Mark!
Andrew, Andrew, ikaw na! Pasok, pasok! Ah!
Mamaya, mamaya.
Ah, ah, ah.
Yeah!
Para bang ako'y nagbago,
Lupit talaga ni Ricky Boy.
Oo nga eh.
kakaibang damdamin.
Papa!
Pwede pandayo eh.
Pwede panday, pandayo.
Oo, pandayo. Iwanan natin.
Laguna! Ah, Laguna naman yun!
<laughs> Ah, Laguna.
La. Galing Tagaytay, napuntang Laguna, Lodi.
Bago, hey!
Yeah!
Kakaibang damdamin, iisipin mo.
Yeah! Yeah!
La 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 la
Lupit talaga ni Ricky Boy, Lodi.
Oh.
la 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 la.
Taas ng hangin, Lodi. Sarap-sarap.
Sige, sige. Non-stop to, medley, no?
Non-stop.
Isang compilation yan eh, volume one.
Oh. Ulit to na.
Walang kasasarap
Wow!
Sarap.
sa pagtitig niya.
Sarap hangin, pre, hangin.
Sarap na ng hangin, Lodi.
Sana ay di na magwakas itong awit ng pag-ibig.
Awit natin.
Ay wag na wag mong kalimutan.
Yeah!
Pangako ko naman bibigyan.
Ay lagi kang pagbibigyan.
Yeah!
Magpakailanman. Ha, ang isang pag-ibig ang, ang langsangan na pangdalawahan, kaya't sa ating awit tayo ay magbigaya. Ah, awitin ko at isasayaw ko. Oh, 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 awitin ko at isasayaw ko. Ah, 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 ah. Galing, galing. Galing mo, Ricky Boy T V. Gilapit mo, lupit.
Lodi ng tanawin dito. Uy, Lodi. May nagpapa may nagpapahinga, Lodi, oh. Uy, si Don Rafael pala.
Oh, Rayman, bakit?
Putang ina, ano yung kape ko dito? Ano yung kape ko dito?
Don Rafael.
Eh, alam mo naman tayo, relax-relax muna tayo dito. Nakikita mo yung magandang tanawin yan, pakita mo. Nakikita mo yan, nakikita mo yung magandang tanawin dyan.
Oo. Oo, Lodi.
Tapos nakita mo yung swimming pool dito. Ayun, nakita mo yan.
Oo.
Oo, ito, sasayaw tayo ha.
Tapos may mga cottage. Hindi sa akin yan. <laughs> Kay Charles Event yan. <laughs> Tinuturo ko lang para malaman nyo kung saan papunta.
Ayun, sasayaw tayo mamaya.
<laughs>